Ka dyan sa Cebu. Tangina.
Ako i-record, may magko-content niyan. Ito yung ano, oh. Ad- legal advice ng abogado, oh.
Kay mo, ano, meron siyang pa-special, ano, special, ano.
Nagpa-apostille dito sa Cebu eh, no? Oy, ang apostille ha, ginagawa yung inter-country para lang tama, para lang tama, inter interstate. Ibig sabihin, uh, bas, bansa sa bansa yung apostille, hindi yun pwedeng gawin dito.
Pastilan.
Yun ha, para alam natin.
Para malinaw, oo.
Wala na, nakat niya na yan. Nakat niya na yung party na yun, yun lang ang ilalabas niya.
Oh, diba? Mapapostille ka, Kuya Nords, dyan sa Cebu.
<laughs> Anong bansa siya?
<laughs> Sabi pa ni Between, anong bansa siya? <laughs> Jorace, ayan o. Oh. Website ng Department of Foreign Affairs. Book an apostille appointment. Appointment free. Apostille services for P S A, N B I, and C H E <laughs> documents. <laughs> Hindi yan pwede dito. Interstate yan. Oo na nga, pero dito talaga <laughs> yan ginagawa. And you can use it in any state where party sila ng Hague Apostille Convention. Jorace, pwedeng mahiya ng slight. Goal nyo pa. Di ba goal nyo pahiyain ako? Tapos ang ending nagbaback to you. <laughs> Ayan kasi, nagagaling-galing ang kang. <laughs> Ano na, sagutin mo, explain mo side mo. At nang medyo hindi naman bumatak yung lapad ng noo mo. <laughs> Lapad-lapad, lapad-lapad. Pila naman palang kunik, la alam. <laughs> Nantutuya pa, yan na back to you. Madarahog, sayawan mo nga to si Jorace. Attorney Jorace yan na <laughs> sa lagay na yun. Tawanan mo, Bi!